Samantala Mike, no? Andito nga tayo ngayon sa nangyayari na sunog sa Muaither. Yan po, kitang-kita po natin sa ating likuran ang pangyayari ng sunog. Ito ay nagmula sa servants quarter ng isang residente na isang villa. Yan lang po ang unang detalye mula sa ating source. At ayan po, panoorin po natin ang sunog. At pansamantala, magbabalik sa iyo, Mike, ang balita. Po at natunghayan po natin ang sunog dito sa Muaither. Ito po ang lugar na ito ay talagang mahirap pasukin ng mga bumbero, kaya napakaliit ng bumbero ang dumating. Ayan po, kitang-kita po natin. Direct, pwede pong paki-focus po ang mga pangyayari. Ayan po, kitang-kita po natin na napakaliit po ng bumbero ang buong nakapasok dahil malayo pong usisero sa loob. Ayan po.